Yolay, anong pinakamasakit na na-experience mo dahil hindi ka matandaan ni Aaron?
Yung pong itinataboy niya ako ng mga time na yun.
I'm sure nagpakita ka ng mga pictures, ganyan.
Mm.
May mga videos ba kayo together na pinakita kayo?
Yung pong prenup namin noon, pinakita ko sa kanya yung mga pictures namin. Parang napapatigil siya.
Sige. Yolay, pag-usapan natin si JC. Gaano siya ka-close sa'yo?
Sobrang close po eh.
Nililigawan ka ba niya? Diretsahang tanong.
Opo.
Okay, sige. Teka muna. Single ba to? May girlfriend ba? May asawa ba to?
Single po siya.
And he's fully aware naman.
Ngayon.
And na-assume ko lang na aware siya sa situation mo.
Yes, kasi nakwento ko sa kanya po.
So last month, nagpaalam sa'yo si Aaron saying na parang dun siya magpapagaling sa US.
Yes. Opo.
Diba? Tapos, ano ang huling pinag-usapan niyo at anong status niyong dalawa ngayon ni Aaron?
Nagsabi po siya sa akin na kahit na hindi kita naaalala, nararamdaman ko na meron tayong connection, magpapagaling ako, babalik ako pag naalala ko, babalikan kita. Nararamdaman ko na mahal kita.
So, wala kayong formal breakup. Kumbaga, eto, meron yung parang maghintay ka.
Parang hope po.
Yun ang sinabi niya.
Meron pong hope na sinabi, yun nga po, na umaasa ako na babalik siya kasi nag-promise siya ng kasal.
Okay. Pero meron ding sinabi ang mami niya sa'yo, hindi ba?
Opo. Bago po kami nag-usap ni Aaron, kinausap po ako ng mami niya, ng kami lang pong dalawa. Sinabi po na kung may napupusuan ka na or may nararamdaman ka ng iba para sa iba, binibigay namin yung blessings na,
Sabi ng mami ni Aaron, kumbaga naiintindihan naman nila kung hindi ka makakapaghintay.
opo, na, opo.